Siguro po magandang magpabingo tayo.
Bingo, bingo, okay. Okay yun, bingo.
Baliktaran ulit!
Ayan, ayan! Wala na ibang baliktaran kundi sixty-nine! Bingo!
Bingo! Hindi!
Bingo!
Ocho! Number eight!
Niloloko mo ako eh! Paano naging baliktaran ng otso?
O, pag binaliktad ulit, oh. Ocho! Ocho! Baliktaran! Ocho nga.
Daisy.
Aisa, you wait for me naman.
No, wait for me, wait for me ka dyan. Ika nga dito. Isang pangalan ko. Isa, isa ka dyan. Hiya ka, mami. May makarinig sa atin dito.
Ano kasi ako eh. Kapag tumatakbo naman ako ng mabilis, aalog-alog tong bus ko. Ang sakit-sakit. Teka, yan ba hindi?
Sira, muscles lang yan. Hatawin kita ng muscles ko eh.
Babes? Mm. Babes? Mm. Babes? Eh, di ba? Umalis sila Missus Rason? Nagbakasyon? Kahapon pa umalis? Babes, tingnan mo bakit...
Mm.
Bakit parang may mga taong naghahakot sa bahay nila? Eh, di ba walang tao dyan?
Oo nga, no?
Alam mo, mauna ka na nga. Mm.
Ouch!
Ang arte mo.
Bilisan nyo. Marami pa ron. Bilis. Pare. Oh. Ayos nyo, ha? Oo.
Mukhang lilipat ng bahay sila Missus Rason.
Mabuti.
Oo nga, no? Pero parang biglaan naman yata.
Bilis.
Halika, tulungan natin.
Okay.
Oh, alalay mo.
Dahan-dahanin mo, pare.
Oo.
Baka mabasag yan.
Ako nang bahala rito.
Ah, pre, baka meron naman kayo maitulong sa inyo.
Kaya na ho namin to.
O, baka gusto niyo mag-juice o kaya sandwiches?
Maraming salamat na lang po. Tapos na po kami.
Saan niyo dadalhin yan?
Pinakot ng may-ari. Lilipat na po sila.
Ah, saan sila lilipat?
Sa,
Sa Bacolod. Hindi pare. Sabi ni Missus Gomez, lilipat daw sila sa Bacolod na.
Missus Gomez? Eh, pare, eh, Missus Rason may-ari ng bahay na yan eh. Um, magnanakaw kayo, no?
Yeah! Yeah!
Dalian mo.
Hello? Hello, guard? Ilag! Guard, pakicheck mo nga yung bahay ni Missus Rason. Mukhang may nagkakagulo eh. Ayun, oh. May nagsusuntukan.
Tinamaan!
Ayun, ayun.
Aray!
Ay, eto sila. Pulis, pulis.
Oh, ayun na sila.
Ay, ay, security guard pala. Muntik pa matapilok. Ayan, ayan po sila.
Ayun, dali. Yan.
Ayan, yan.
Mga walang hiya.
Ayan, ayan pa po yung iba. Naku, ayan po.
Ano yan?
Uh, before we go to the next agenda, gusto ko sanang i-recognize ang dalawang bagong bayani sa ating lugar. Kundi sa kanila, eh baka nanakawan na naman ang isa sa mga kasama natin. Mga kaibigan, si Ace at si Daisy.
Si Mister and Missus Rosoto. Mabuhay!
Si Ace at si Daisy!
Mabuhay! Mabuhay! Mabuhay ang mag-asawa!
At ngayon mga kasama, inire-remind ko lang kayo sa ating monthly dues. Yan ang first agenda natin. At ang second agenda ay ang basketball court at ang children's playground for phase two.
Sa palagay ko, isa sa mag-asawang papalit kay Mister Ilaw sa pagka-presidente. Makoy, mukhang may susulot pa sa pwesto mo ah.
Ngayon mga kaibigan, ang phase one ay okay na. Develop na natin yan. Kaya siguro kailangan natin gawin ngayon, i-develop ang phase two. Ngayon, siyempre, kailangan pag ganyan, may mga pondo para maipatupad natin ang gusto nating mangyari. Meron bang gustong mag-donate uh, o mag-pledge? Sa inyo?
Ah, uh, Mister Ilaw.
Makoy, gusto mo mag-pledge?
Oo. In fact, nakapag-solicit na ako para sa fundraising natin. Ito si Missus Byron. Magdodonate siya ng twenty thousand pesos. Di ba, Missus Byron?
Ano ka ba naman, Makoy?
Missus Byron naman, baka gusto mo ipagpaalam ko pa kay Mister Byron.
O sige na, sige na, magdodonate na ako ng twenty thousand.
Oh, twenty thousand! At hindi lang yan! Si Missus Ortega! Si Missus Ortega magbibigay ng thirty thousand pesos! Di ba, Missus Ortega?
thirty thousand?
thirty thousand!
Sige, sige.
thirty thousand! fifty thousand na! fifty thousand ang pera natin!
Naku, maraming salamat Missus Byron at Missus Ortega sa napakahalagang naitulong ninyo sa ating, uh, sa ating asosasyon at lalong-lalo na kay Makoy. Naku, na palagi na lamang nakakasulisit ng napakalaking halaga sa ating uh, asosasyon. Palakpakan po natin mga kasama. Maraming salamat, Makoy! At ngayon mga kaibigan, alam naman natin na fifty thousand na ang na-raise natin, kaya lang medyo kukulangin pa rin ito. Kaya dapat lang na magkaroon pa tayo ulit ng uh, isa pang fundraising campaign. Ika nga. Ngayon siguro tutulungan niyo ako dito dahil uh, hindi naman natin alam kung sino magiging big fundraiser natin dito. O sino ba, sino ba makatulong sa inyo dyan?
Siguro po magandang magpabingo tayo.
Bingo, bingo, okay. Okay yun, bingo, bingo. Ano pa ba? Ano pa ba? Ano pa ang mga games?
Mister Ilaw, Mahjong! Sagot ko dalawang mesa.
Mahjong, dalawang lamesa. Okay, sulat natin dito. Sulat natin. Tama ba yung spelling ko? Tama, no?
Oo, tama, tama.
Okay. Ano pa? Ano pa?
Ang mabuti pa po, tungit.
Tongit.
Ano ka ba? Ano ba? Igalang mo ako. Ako padre di pamilya eh.
Eh, para biro ka kasi.
Eh, baka meron ibang mas magandang fundraising eh. Ano pa bang po pwede dyan?
Ah, Mister Ilaw, mabuti pa, umupo na lang tayo ng patay at magpasakla tayo.
Aba, I second the motion!
Ah, uh, alam nyo, pabayaan nyo na lang ako. Diskarte ko na lang to, ha. Magbingo na lang tayo.
Letter I! Ha! Chinese national weapon! Ha! Barisong!
Ano yun?
Barisong! twenty-nine! twenty-nine! Ha!
Balisong, Batangas yun eh. Paano naging Chinese? Philippines yun.
Ah, yung balisong na sinasabi mo, peke yan eh. Yung aking balisong sinasabi, original made in China. Ha? Ganito yan eh. Yang gawa, Mister Ong. Kaya tawag, Baris Ong. O, di galing China.
Kaya pala
<laughs> Para biro ka talaga. Parehas kayo ni Lulu. Para biro. <laughs>
N forty-three.
forty-three?
Sa letter N, thirty-nine.
Hmm? Daddy, oh. Bakit hindi ka nagtatantos? Dalawa thirty-nine mo?
Letter O, seventy-five.
Masamang masama na pakiramdam ko eh. Baka pwede na ako mauna sa'yo.
Eh, kaya mo ba?
Oo naman.
Letter N, forty-one.
Okay lang ba kung mauna na ako umuwi?
Eh di sige, kami na lang maghahatid sa kanya. Di ba, honey?
Letter N.
Okay lang, okay lang. Kami nang bahala, pare.
Hmm.
Talaga?
O sige, o sige, ako na bahala dyan.
Letter O, seventy.
Sige.
Ingat ka, Dad, ha?
Ah, mauna na ako sa inyo, ah.
Oo.
Ano, Makoy? Tutuloy mo ba?
Aba, siyempre. Kailangan mapasa atin ang isa dyan sa mag-asawang yan.
<laughs> Sige, lagay mo.
Ito ngayon yan. Okay ba? Ito ang magic. Watch!
Uh, Daisy, inom ka muna. O, tulungan na kita, ha? Marami na yung card mo.
Letter O!
Inom ka, oh.
sixty-two.
Akin na lang to, ha?
Ah, sige ho. Uh, pabayaan mo na.
Nabubulunan ako.
Letter O! sixty-one.
Salamat, ha?
Letter B!
uh,
thirty.
Excuse me, ha? May kwan pa eh.
thirty.
God, God, God damn it! Pahamak ng Missus Amindalan yan? Hayop!
Eh, paano ngayon yan?
Eh, di ubusin natin ang pera niya.
Oy! Paborito na marami! Baliktaran!
Ha! Bingo! Bingo! Baliktaran! Ha! Sabi ko na sa'yo, swerte na kapula, babes eh.
Baliktaran, eleven!
Baliktaran, di ba sixty-nine?
eleven! Oh, akin pababasa, ah. Akin baliktar, ah. Oh, eleven pa rin. Oh, kahit sa anggulo tignan, eleven pa rin yan. Ha? Masyado mainit ito, babae ito, ah. Ha?
eleven nga.
Oh, next ball.
eleven.
Uy! Baliktaran ulit!
Ah! Ayan, ayan! Wala na ibang baliktaran kundi sixty-nine! Bingo!
Bingo! Hindi!
Bingo!
Ocho! Number eight!
Niloloko mo ako eh! Paano naging baliktaran ng otso?
Oh, pag binaliktad ulit, oh.
Hmm?
Ocho! Ocho! Baliktaran!
Otso nga.
Daisy.
Huh? Let's go na.
Oo.
Eh, eh, sandali, sandali.
Tara.
Wala akong ano eh, bathing suit. Kaya hindi ako makakapag-swimming.
Naku, Iha, hindi problema yan. Pahihiramin kita ng bathing suit ko. Ayan.
Sinot niyan?
Oo, ayan. Oo, akin lahat yan. Yan.
Balae? Ang ibig mong sabihin, kasya sa'yo ang size na yan?
Actually, hindi to kasya sa akin. Nag-i-aerobics kasi ako. Yan ang target size ko.
Ba, ang liit naman ng target mo. Baka hindi mo tamaan.
<laughs> Sa'yo talaga to.
Eh, Teka, isusoli mo sa akin yan. Baka angkinin mo, ha? Akin yan.
<laughs> Sorry. Hindi. Pero ano eh, parang hindi. Parang hmm. sumama yung pakiramdam ko eh. Parang hindi ko kayang mag-swimming.
Ano ka ba, Iha? Okay yung pagsiswimming. Pampaganda ng katawan yan. Madalas ako mag-swimming. T- tingnan nyo. Oh, halata, di ba?
Oo nga eh.
Oh, Oh,
Di ba?
Oo, mami. Mukha ka ng dolphin.
Shh, ano ka ba? Dolphin-dolphin ka dyan. Bastos ka. Hindi, mami. Huwag mo siyang pakinggan.
Alam niyo, totoo talaga. Mukha kayong artista.
Talaga? Mukha akong artista?
Oo.
Talaga? Sino ang Hollywood?
Hollywood! Hollywood! <laughs> Kamukha niyo si Free Willy!
Talaga? Talaga? Salamat.
Aiza, ano ka ba naman?
Flatter naman ako.
Hindi, ito naman. Bagay naman sa kanya, di ba?
Sikat na sikat ba si Free Willy?
Ah, oo, ma makinis ang kutis nun.
Ay, makinis naman pala eh. Since kamukha ko si Free Willy, let's celebrate! Come on, magbihis ka na, magbihis ka na.
Halika na.
Kailangan ko ba talaga isuot yan?
Oo, kailangan mong isuot yan dahil akin yan.
Oo.
Si sexy ka dyan.
Copy ko. Kung may binabalak ka, hindi ako pwede, meron ako.
Importante to.
Kahit na importante, hindi pa rin ako pwede.
Alam mo, meron tayong malaking problema eh.
Problema, ano yun?
Buntis ako.
Ha?
Daisy. Daisy! Daisy!
Daisy!
Magiging mami na ako.
Tuktok mo. Huwag ka na mag-ilusyon maging ina.
Bakit? Huwag, please. Walang karapatan ng sino mo na Hindi sila. Hindi ako, hindi ikaw.
Itutuloy ko to. Ang problema lang natin, mga kapitbahay natin. Ah, magtataka sila pag nalaman nilang bigla tayong magkaka-baby.
Ah, ako bahala.